Uh, good evening guys. Ito na naman po tayo. Pagdating sa kampo, luto ng ulam para may panghapunan at babaunin sa tanghali sa site, sa, sa trabaho po. Ngayon po is madilim po ngayon dito. Yan po ang aming misol. Yan po ang aming masjid sa mga Muslim, yung mga magsasala. Yan po ang aming kampo. Yan po. So, yan po ang mga toilet namin. Nandun po sa banda roon. Yan po ang mga kampo. Yan. Medyo magulo. Alam niyo na guys, puro lalaki. Basta't may matirahan, okay na sa atin. Yan po guys. Kaya nga pala guys, ang aming menu ngayon is nilagang baka. Bali ito po siya. Medyo madilim po guys. Pasensya na po. Yan po. Oh, dalawang kilo po yan. Po guys. Uh, bali ang ilalagay po, isasahog po natin gulay is uh, pechay sa repolyo. Nandito po sa loob ng aming kwarto. Yan po. Guys. Ito tayo sa loob ng kwarto guys.
Push, push, ayos.
Ayan guys. Yan po ang pangsahog namin. Bali mal malawak din po itong aming kampo. Bali ano po ito? Uh, two hectare. Uh, sari-sari. Yan po ang mosque. Misol, toilet. Marami po yung toilet, nakapaligid po yan sa buong kampo. Bali ang block po ng aming kwarto ay kampo isa, linyada ng aming kwarto isa fifteen. fifteen linya po yan, pero mahaba. Mahaba po niyan. Yan guys. Dito po kami nagluluto sa labas ngayon kasi po pag sa loob ng kwarto is baka ma uh, ma maamoy po, maano po yung mga tuwalya, sa mga damit po sa loob. Kaya dito na lang po kami ano.
Tubig pa yan, Lakay.
Ah?
May tubig pa yan.
Oh. Tingnan ko to.
Ito guys. Dahil pong mga workers. May magsasala, may magpiprepare ng sala, yung iba kakain muna, yung iba nagliligo. Yung mga ibang lahi kasi po, sanay po sila maligo sa gabi. Pagkatapos nila magtrabaho, ligo kaagad. Si Manoy po, ayan si Manoy. Yan po ang aming tagaluto. Bicolano.
Wala nang uragon.
Uragon po yan, Uragon. Kababayan ni Eddie Garcia. Uragon ini! Sir Manoy, lumingon ka naman kahit kunti.
Hello!
Ayun o. <laughs> Barakong barako po yan. <laughs> Yan po guys. Pasensya na sa aming kwarto at medyo magulo. Yan po si Sir Elmer, safety officer ng aming kumpanya. Sila kay naman.
Wala na, wala nang paminta.
Si... Mayroon, marami tayong paminta dyan.
Ay, ito na nga, ilinagay ko na.
Ha?
Wala na.
Oo, mayroon ba? Mayroon pa rito ah.
Mayroon na yan o. Durog.
Ayun na nga, ilinagay ko na. Naubos na nga eh.
Hindi tayo, hindi tayo sa Bernis.
Yan.
Lilista natin para hindi tayo ng...
Ah, Webis na rin bukas eh.
Okay, washing na.
Yes.
Ah, pinag-ano ito eh.
Siya nga pala guys, uh, shout out po sa Pangasinan, mga taga Pangasinan, mga taga Saudi, ibang bansa, Italy, London, at sa buong Pilipinas po. Shout, shout out po kay Bike Tayo Vlogger. Maraming salamat sa pag-subscribe sa aking YouTube channel.